Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay January 24, Friday. So hinihintay ko lang yung aking Diyosawa guys, 9 plus na po ng gabi. So sarado na po ang aking tindahan. So ayan guys, chika ko lang, share ko lang sa inyo guys ano na dapat pala tayo, mga tindahan, mga tindera, actually sa akin lang naman to, based to sa akin guys, no, based to sa aking experience na akin nga lang to ha, <laughs> na wag nang mag-post sa Facebook ng ating tindahan. Wag na ako mag-post ng aking mga ganap dito sa tindahan sa Facebook. Kasi sa Facebook talaga guys, madami tayong friends doon. Pero sa YouTube, parang more on ang mga nagsasubscribe talaga is yung mga gustong magkaroon ng tindahan at saka yung mga tindahan, 'di ba? Yun naman yun. Kasi ito nga guys, no, actually matagal na. So, mag-ano na kasi yung tindahan ko, 2021 kasi ako nag-start, di ba, nagbukas ng tindahan. So ano na ngayon, 2025, 21, 22, 3, 24, 25. So mag 4 years ako sa June 7. Mag 4 years na yung aming tindahan. So yun nga guys, no, siguro mga first year pa lang ng aming tindahan, ano, since nga nagpo-post ako kasi nagre-reels nga ako, gusto ko din kumita sana doon, kaya lang in-stop ko siya guys kasi nga meron tayong mga kakilala, <laughs> elementary classmates, mga kakilala, high school, mga kamag-anak, kapitbahay <laughs> noon na talagang naaalala ka. <laughs> Yung, 'di ba? So hindi naman sa nagdadamot tayo guys, ano, kaya lang syempre ano, isipin natin na yung pinaghirapan natin, yung pagod na pagod ka, tapos ang dami mong ginagawa sa buhay, nagsisikap ka para sa pamilya mo, 'di ba? Di naman tayo madamot, tumutulong din naman ako sa mga ako, tumutulong ako sa pamilya ko, nagpapadala ako sa mga may mga ano kami, may kamag-anak na may kailangan, ano, kailangan ng ganito, nanghihingi ng tulong, nagbibigay naman tayo. Sa mga may aso, kailangan ng ganito, ganito sa Facebook, o nagpapadala ko niyan. Basta mga legit, o nagbibigay ako niyan guys, nag-gcash ako. Hindi naman tayo madamot. Kaya lang yun nga guys, no, kasi nga yung aking load, aking gcash, di ko rin naman yan pinapautang. Minsan may sa'yo, magchat-chat sa'yo. Pwede ba daw, yung tina-timing ba na this oras na ng gabi, like mga alas 10, alas 11, yung mga wala nang bukas na tindahan. So, since ikaw nga na meron kang gcash, meron kang load, mini-message ka. Kahit ang layo-layo na sa Bulacan ako, nasa Mindanao <laughs> sila dito. Uutangan ka ng load, sasabihin, Pwede pa load mo, pwede pa load daw. Bayaran lang daw niya bukas kasi sarado na yung mga tindahan. Ayoko kasi nung ganun guys, no. Talagang yung load ko, di ko pinapautang GCash kasi pag ano mo yan, yung sinasanay mo, isabihin lang, ngayon lang, ngayon lang talaga yan. Pero hindi, sa susunod, ganun din ang gagawin. Parang di na yan titigil hanggang parang continuous na ba? Mga ganun. May ganun talaga, continuous na. So, mayroon naman akong ganyan guys. Talagang pili lang yung magaling lang talaga magbayad. So, yun. Kaya lang, syempre yung mga malalayo na mahirap na kasi yun guys, no? Maniningil ka, tapos kinabukasan, sabi nga, babayaran kinabukasan. Hindi naman din nakakabayad agad ng kinabukasan. Sisingilin mo pa, di ba? Ikaw pa yung naging ano, masama dahil di ka makapaghintay. <laughs> Di ba? May mga ganun tayong experience. So, talagang mahirap. So, yun nga, di na ako nagpo-post guys doon sa Facebook. So, since nga guys na may mga ganun, tapos sasabihin, ang dami ko na daw pera, mayaman na daw ako, marimar. May di mo iniisip yung pinaghirapan ko to, kung bakit nagkaroon kami ng ganito, di ba? Di ba dapat kung nakikita nyo na ganun, dapat ma-inspire lang kayo, huwag kayong <laughs> mainggit. Gawa din kayo ng paraan para umayos ang mga buhay ninyo, di ba? Ganun lang naman yun. Magsikap para magkaroon din kung ano yung gusto ninyo sa buhay. Hindi yung since nga may nakita ka dun sa kakilala mo na maayos yung buhay, maganda yung buhay, uutangan mo na lang, may message mo, uutangan mo lang, nakaalala ka lang dahil may nakita kang <laughs> di ba, <laughs> nakakainis din yung ganun guys, di ba? Sa totoo lang, ano, yan. Kaya, tinigilan ko na. Pero, meron pa rin guys, kahit hindi na ako nagpo-post, may, pwede mo naman, lalo na pag ano, yung sa Pasko, okay lang yun siguro sa mga Pasko, pag ganun, Pasko, New Year, nagbibigay ka kahit konti, ano, may mga nakakaalala talaga sa'yo, hindi talaga yun mawawala. Ganun talaga ang buhay. So, syempre, magbibigay tayo. <laughs> Pasko naman, New Year, minsan lang naman din yun, ano. Kaya lang may mga time na kahit hindi Pasko, New Year, ano, madalas na nagme-message, ay, hindi ko na pinapansin, sinzone ko na sinisinzone ko yan. Tapos minsan, kahit na babasa ko, kasi di ba, kahit hindi mo nabuksan, nababasa mo sa taas yung notification. So, pag tiningnan mo, ganun, ay, hindi ko yan binabasa kinabukasan na. Binabasa ko, di ko na reply yan, ganun. <laughs> Kasi, syempre, di ba, yung, alam mo yung Kikitain mo eh sa isang araw, pinaghirapan mo ng, di ba, buong araw, pagod ka, sakit sa ulo mo, stress ka, di ba? Gusto mo matulog, di ka makatulog kasi may nagbabantay ka nga ng tindahan, dami mong ginagawa sa bahay, pagod na pagod yung katawan mo, tapos uutangan ka lang, di ka babayaran, masakit, masakit yon. <laughs> Yon, di ba? So, ayan. So, medyo mahaba na ang aking <laughs> video. Ayan, guys, yun. Kaya talagang iniiwasan ko na mag-post sa Facebook, sa YouTube na lang. So, ayan. Di ba? Kasi, ang daming, ano, <laughs> kahit di mo naman ka-close dati, guys. Kahit tayo message ka. <laughs> Ano, kaloka naman to. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!